Hello, good morning everyone! Meron akong ipapakita sa yung business opportunity na dito pwede kang kumita ng malaking pera. Pero bago ang lahat, paalala, ang video na ito ay para sa mga sumusunod. Ito ay para sa mga naghahanap ng magandang negosyo. Ito ay para sa mga naghahanap ng extra income or other source of income. Ito ay para sa mga gustong makatulong sa pamilya. Ito ay para sa mga gustong umasenso ang buhay nila. Ito ay para sa mga handang matuto paano gawin ng tama ang negosyo. Higit sa lahat, ito ay para sa may mga pangarap sa kanilang buhay. Kung hindi ka nabibilang dito, huwag mo nang panoorin ito. At huwag mo nang tapusin ang video na ito kasi mag-aaksaya ka lang ng oras. Let's talk about your dreams. Naniniwala ako na may pangarap ka sa buhay. Sabihin natin, ito ang total ng lahat ng pangarap mo, nagkakahalaga ng worth eighteen point five million. Meron akong katanungan sa'yo. How many years will it take to achieve your dreams? Sabihin natin nakakapagtabi ka ng thirty mil kada buwan. Times mo yan sa twelve months, ang kakalabasan niya ay three hundred sixty thousand pesos. Kung ang pangarap mo ay eighteen point five divide sa three hundred sixty thousand kada taon, kakalabasan niya ay fifty-one years. Ibig sabihin, matagal mong maabot ang pangarap mo. Kaya excited ka na ba na i-share ko sa'yo na dito sa sistemang to, pwedeng maabot yung pangarap mo. At pwede kang kumita ng three hundred eighty-four thousand a month. Siguro kung ganito kalaki ang kitaan, naniniwala ako ang isasagot mo ay yes. Let's talk about the business. Ang name ng company natin ay Intensity eight International Marketing Incorporated. Nakalocate siya sa number eight six five Rizal Avenue, West Tapinac, Olongapo City. Ang good news dito, na-establish lang po si Intensity eight noong November twelve, two thousand fourteen. At nag-ground launching siya noong December fourteen, two thousand fifteen. Ang maganda, registered po tayo sa Security and Exchange Commission at legal tayo nag-ooperate dito sa Pilipinas. Let's talk about the income. Ang income po na pag-uusapan natin ay hindi biro. Pwede kang kumita ng three hundred eighty-four thousand a month. Kung ganyan ang kitaan, sigurado ko, gulat na gulat ka at excited ka na makasali sa magandang negosyo na to. Susundin lang po natin ang first step. Yung simpleng step paano abutin yung mga pangarap natin. Number one, register. Naniniwala ako lahat ng negosyo may kapital. Once nag-join ka dito sa I eight, mamumuhunan ka lang ng two thousand nine hundred eighty-eight. Ang tawag po doon ay premium. At ang good news, meron kang matatanggap na produkto na nagkakahalagang two thousand seven hundred pesos at twenty-five percent discount ka na lifetime. Number two, stop and study the business. Naniniwala ako lahat ng negosyo, lahat ng bagay inaaral. Dito sa I eight, hindi mo kailangan aralin na napakatagal. Aralin lang po natin sa loob ng three days. Yung tinatawag na four by four system. At ang maganda sa number three, identify your four direct referral. Uulitin ko, sa dami mong kakilala, humanap ka lang po ng apat na makakasama mo sa negosyong to. Sabihin natin sa loob ng isang buwan, nahanap mo sila. Ang good news, number four, purchase, sell or share one thousand six hundred point every month. Approximately one thousand six hundred pesos po yun.
Let's talk about the, the system. Ano ba yung four by four system? Para kumita ng three hundred eighty-four thousand a month. How the four by four system works. Earn three hundred eighty-four thousand a month. Siguro nagtataka ka at nagugulat. Totoo kaya to? Pero naniniwala po ako kahit kayo, basta may sistema na maganda, pwede kang kumita ng ganyan.
Serialu
Ang maganda, first month.
Muzyku swojego drugu.
Ang good news po, ngayong first month, na-invite mo ay apat. Yung apat, kumita ka po doon ng two thousand per hundred pesos. Take note, two thousand per hundred pesos mo ang kinita mo. Kasi yung apat, meron kang per hundred kada isa, one thousand six hundred pesos po yun. Plus yung two P B, per hundred pesos po yun, meron kang eight hundred pesos, kaya ka nagkaroon ng two thousand per hundred. Second month, yung apat naman po nag-imbita, kaya naging sixteen na po yung tao mo. Ang good news, kumita ka ng three thousand two hundred pesos nang wala ka nang ginawa. Third month, yung sixteen naman po nag-imbita. Hindi na rin po nag-imbita yung apat mong inimbita. Ang good news, kumita ka ng twelve thousand eight hundred. Kung titignan mo yung senaryong to, yung four mong inimbita, kumita na ng three two. Yung sixteen, kumita na sila ng tig two four. Ikaw, kumita na ka na ng twelve thousand eight hundred. Sa fourth month, ang tao mo na ay two hundred fifty-six. Kumita ka na ng fifty-one thousand two hundred pesos. Pagdating ng fifth month, yung two hundred fifty-six naman po nag-invite ng tiga-apat nila. Kumita ka na ng two hundred four thousand eight hundred. At ang good news, yung apat mo pong inimbita, kumita na sila ng fifty-one thousand two hundred pesos. Uulitin ko po, wala po tayong quota. Wala po tayong maintenance. Ang kailangan mo lang, tapusin sa isang buwan yung apat mo. Sa loob ng six months, yung one thousand twenty-four nag-imbita ng tiga-apat. Dito na po yung nakaka-excite na part. Kumita ka na ng three hundred eighty-four thousand pesos. At yung apat mo po, kumita na rin ng two hundred four thousand eight hundred. Yung sixteen, kumita na po ng fifty-one thousand two hundred. Pag ganito po, yung structure, ibig sabihin, healthy organization po yung nangyayari. Kapag nag three hundred eighty-four thousand ka na, ibig sabihin sa next month, and another next month, three hundred eighty-four thousand ka na. Kung ganyan ang kitaan, naniniwala ako, excited ka nang sumali sa sistema natin. Kaya guys, kung may pangarap ka, build your dreams in I eight, i-apply mo lang yung four by four system, mag-buy ka na ng premium package na dito yung pangarap mo posibleng maabot. Be one of us, registered now sa halagang two thousand nine hundred eighty-eight. Join my team. Excited ako makasama ka. Huwag mo nang sayangin yung oras na to. I-P M mo na ako. God bless you. Welcome ka dito. Abutin natin ang pangarap mo. Join na.